Ama naming Diyos, habang dinaragdagan mo po ang aming mga taon, ang aming buhay, hindi namin namamalayan na tumatanda na rin pala ang aming mga magulang. Lumalabo ang kanilang paningin, humihina ang pandinig, dahil sa aming pananagutan, kaunting panahon lang ang nailalaan namin sa kanila. Bilang mga anak, di man po magsalita ang aming mga magulang, dinig namin ang pamanhik ng kanilang puso. Humihingi, namamalimos sa amin kahit kaunting panahon para kami kamustahin. Umaasa po ang aming mga ama't ina na kahit gaano pa kami kaabala, uuwi pa rin kami sa masaya at payapa naming tahanan. Tumatanaw sa bintana, nag-aabang sa pintuan, ang mapagmahal naming mga nanay, nagbabaka sakali muli kaming darating para yakapin sila. Huwaran po namin sa katapangan ang aming mga tatay. Lakas po ang loob.